Another day, another SHAPOL, mga busing. Ngayong gabi, ibabahagi ko sa inyo ang isang training and exercises ng mga manok na hindi ko ginagawa. At marahil ginagawa ninyo ito sa paghahanda ng inyong mga manok bago ang exam. Naranasan niyo ba, mga busing, na isama sa training and exercises ng inyong mga manok ang paglalagay ng mga manok sa isang dapuan na nagsiswing? Ako, mga busing, hindi ko po yan ginagawa dahil siyempre pag nakadapo ang manok sa dapuan na nagsiswing, kukuha ng balance ang manok para hindi siya mahulog. So namumwersa ang mga manok natin. At ang unang namumwersa ay itong hita ng manok. Pag ginawa po natin yon ng siguro 2 weeks or 1 month or mahigit pa, kahit mga tig 3 minutes lang to 5 minutes, ang tendency po nun, mga busing, dito sa hita ng manok ay magbe-build up ng muscle. So titigas po ito. Titigas po itong hita ng ating mga manok. So, ang tendency po nun ay yung tinatawag nilang muscle bound. Magma-muscle bound ang manok natin. At ang magiging resulta nun, pag nagkaroon ng muscle o titigas itong hita ng mga manok, ay magiging short puncher ang manok natin. So, hindi na yung todo bigay, todo hataw niya. Maaring makikita natin na todo hataw pero hindi na talaga, mga busing. Short na yung palo ng ating mga manok. So, kaya hindi ko ginagawa ang ganong pamamaraan sa pagtitrain ng aking mga manok. Kasi nga, yun ang mangyayari. Magkaroon ng muscle o magma-muscle bound ang mga manok natin. At isipin lang natin, mga busing, kahit tingnan natin doon sa mga tao or yung mga naggi-gym na tumigas yung mga muscle nila. So, yung flexibility ng katawan nila, wala na. Kasi dahil sa muscle nga, matigas na yung mga muscle nila. So, ganun ang mangyayari sa mga manok natin pag ginawa natin ang ganong training and exercises. Pero, kung ginagawa po ninyo, mga busing, at maganda naman ang naging resulta ng inyong mga laban, lamang kayo sa panalo, ituloy nyo lang. Kasi yun nga ang sinasabi ko palagi na kung ano yung ginagawa ninyo sa inyong mga manok sa panahon ng conditioning period, sa training and exercises, pati na sa conditioning medication method, kung maganda naman ang panalo ninyo sa inyong mga laban, ituloy nyo lang. At maaring mananalo pa rin kayo sa susunod ninyong mga laban. So yun lang, mga busing, another day, another SHAPOL.